Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po ng Huwebes sa ating lahat at happy weekend po sa ating lahat. Ngayon po ay Friday na naman at ilang days po ay Christmas na. So ayan po, nandyan na po yung ating mga anak, yung ating mga pamangkin, yung ating mga um, kapatid, yung ating mga kamag-anakan na yan dyan ang naglalambing sa atin upang mamasko. So karamihan po ang ating mga inaanak talagang ay pinupuntahan po tayo sa bahay. And then, dahil po minsan sa mahirap ang buhay, ang mga ninong at ninang dyan ay yung iba po ay hindi po maiwasan na magtago. Alam po ba ninyo na once na kapag ang ating mga inaanak or ang mga namamasko sa atin ay ating pinagtataguan, para na rin natin silang pinagdadamutan. Kung wala po talaga ay pwede naman natin silang harapin at ipaliwanag natin sa kanila na talagang uh, pagpasensya na, pwede naman tayong bumawi. Kahit naman hindi Pasko ay maaari tayong magbigay. So hindi naman po kailangan na Pasko mo lang natin sila bigyan. So instead na magtago tayo ay explain natin sa kanila na wala po tayo. At kung once po na talagang kung kayo ay magbigay, lalo na po ito pag ay cash, ugaliin po talaga ninyong ibigay po ito sa ampaw na kulay pula. Alam niyo po ba ang sinasabi kapag tayo ay namigay ng ampaw, mapapasko man or Christmas, kapag ito po ay ating inilagay sa ampaw na pula, ito po ay magbibigay sa kanila ng good luck. So hindi lang po sa kanila, kundi both side po. So kapag tayo ay nagbibigay ng pera na ilagaw natin sa ampaw, ito po ay magbibigay ng positive energy or swerte sa iyong binigyan at ganun din po sa iyo na ikaw ay nagbigay. Kaya ugaliin po ninyo na kapag kayo po ay magbigay ng pamasko, lalo na pag cash, ay nakalagay po ito sa isang pulang ampaw. At kung tayo naman po ay magbibigay ng mga wallet or pitaka, ay ugaliin po natin na ito po ay ating lalagyan ng kahit barya po lamang or kaya kahit twenty pesos na pirang papel. Kapag daw kasi tayo ay nagbibigay ng wallet and then ibigay lang natin ito na hindi natin lalagyan ng laman, ito daw po ay uh, may kaakibat na negative energy. Kaya dapat daw po, so both side din po yun. Both side po yun, makakaranas ka ng um, kakapusan sa pananalapi ng both sides. So siya din ay makakaranas ng kakapusan sa pananalapi at ikaw din po ay makakaranas ng kakapusan sa pananalapi. So kapag tayo ay nagregalo ng pera, mas mainam po na lagyan natin ito ng twenty pesos na perang papel. No, perang papel, siguro naman sa twenty pesos ay hindi kabigatan yan. Ito po ay upang makontra natin ang mga negative energy or ang kamalasan na maaring maidudulot nito sa pareho ninyong side. So ayan guys, handang-handa na ba? Yung iba po sa atin ay nagbibigay din po ng New Year. Kaya kapag kayo po ay magbigay ng New Year, tiyakin po na inilagay ninyo ito sa ampaw na pula upang pareho kayong side ay siswertihin sa buong taon. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at happy weekend sa ating lahat. Advance Merry Christmas and a Happy New Year po guys. Bye-bye!